Sa wakas, kumpleto na ang grupo. Sumama kayo sa akin. Papaliwanag ko sa inyo lahat. Bago kayo isabak sa misyon, tingnan ko muna kayo kung hindi pa kayo nangangalawang.
Yes, sir!
Nakikita niyo ba yung tatlong kasama niyo? Nakasalalay sa inyo ang buhay nila.
Yes, sir!
Posisyon! Oh, di ba? Nakita mo kung gaano siya kahusay?
Oo nga, mga tigas ng mga bata mo.